Tingnan mo guys, ang linis na rito. Oh. Halos lahat ng damo natanggal na namin.
Salamat pa rin sa tulong mo, Hepe, ah.
Eh, gusto mo lang masolo si ano eh, S J eh.
Oo nga eh. Lumalandi lang ti.
Eh, may tao G. May tao G.
Harap-harap mo eh, no?
Kaya ko na to.
Eh, sige, may tao.
Anong ginagawa niyo? Mukhang naglalandian kayo. Umakyat ka nga doon. Tara dyan, akyat! Alam ko yung trip mong ganyan eh, no? Manyakis ka, no? Ikaw.
Patulong lang naman sa akin sila eh.
Ayan, no? Linisin mo.
Uy!
Linisin mo yan lahat. Kuya Insay.
Ingay nyo ah! Para kayo nag-aaway ah!
Insay oh.
Ano yan, Janus?
Hindi, Kuya Insay. Tinutulungan ko lang ng dalawa.
Ba't di naman pinapatulong kakadating lang?
G.
Di nyo muna pagpahingahin.
So guys, dito nga pala kami sa bahay nila kay Insay. Ayun, da- nakita nyo ba yan? Dami na namin tabas oh.
Oo nga eh, sipag.
Dami.
Gi, ilagay nyo na lang yan. Eh, tingnan mo guys, ang linis na rito oh. Halos lahat ng damo natanggal na namin. Gi, ano, lalagay mo na lang yan, Gi. Baka mamaya hindi pa maano yan, ha.
O G, o bahala dyan.
S J, okay ka lang. Kaya naman na ni Rennard yan.
Opo.
Hindi, actually, kaya na namin to eh. Pero, salamat pa rin sa tulong mo, Hepe, ah.
Eh, gusto mo lang masolo si ano eh, S J eh.
Oo nga eh. Ikaw
Bro.
Oo, oh, tama.
ah, gusto mo lang ako masolo.
Binob...
Ako na dyan, ako na dyan.
Insay!
Oh, binobol.
Ako na, di, lumalandi
Kuya Insay!
Eh, may tao, G.
lang ti.
May tao,
Harap-harap
Ako na.
G.
mo eh, no?
Kaya
Eh, sige, may tao.
Anong ginagawa niyo?
ko na to.
Naglalandian kayo?
Sino yan?
Inuto, inutusan lang kami ni
Hindi po.
Mukhang naglalandian kayo ah.
Kuya Inzai. Inutusan lang ako ni Kuya Inzai kasi maglinis daw.
Maglinis. Mukhang naglalandian kayo. Umakyat ka nga doon. Sara dyan, akyat!
Sige na.
Sumbong ko ta kay Kuya Inzai.
Sumbong. Trip mo kapatid ko, no?
Uy, Rennard.
Hindi, mukha, opo, pero nililigawan ko po, tsaka malinis intention ko sa kanya.
Lut.
Kahit tanongin ko po.
Ikaw, kung ano-ano pinagagawa niyo ah. Kunyari naglilinis, nakikipaglandian ka lang eh. Alam ko yung trip mong ganyan eh, no? Manyakis ka, no?
Uy, hindi po. Malinis po yung intention.
Minamanyak mo yung kapatid ko.
Hindi po, malinis po yung intention ko.
Di naman po.
Umayos ka, baka gulpihin kita.
Kahit tanong mo po.
Oh, Lord.
Kahit tanong mo po kay Kuya Insay, maayos po akong lalaki.
Pabidyo-video ka pa dyan.
Wala, wala.
Nagbablog ka, pakita tao ka, naglilinis kayo.
Hindi ah.
Ikaw.
Patulong lang naman sa akin sila eh.
Ayan o, linisin mo.
Uy!
Linisin mo yan lahat.
Grabe ka.
Hoy! Hoy! Ano yan? Ang ingay nyo ah!
Kuya Insay.
Para kayo nag-aaway ah!
Insay oh.
Ano yan, Janus?
Hindi, Kuya Insay, tinutulungan ko lang ng dalawa. Huh? Lilinis kami, Kuya Insay.
O sige na, tumaas ka na, tumaas ka na. Anong oras na?
Lilinis lang kami. Ikaw naman, Kuya
Oh.
Magpahinga ka na doon sa taas.
Insay eh. Bakit na ako?
Sige na, huwag ka na tumulong kung kakadating mo lang, pinapatulong mo na nga, Rennard.
Hindi, Kuya Insay.
Hindi.
Tinulungan ko nga lang, yakit na ako, Kuya Insay.
Taas ka na.
Thank you, thank you.
Ba't di naman pinapatulong kakadating lang?
G.
Di nyo muna pagpahingahin.
Hindi ko Insay. Uy!
<coughs> Ano ba, ano ba?
G.
Anong ginawa?
Eh.
Para kayo nag-aaway, ang lakas ng boses nyo, nakakaya sa kapitbahay.
Hindi. Kuya Insay na ano nga ako kasi pagkarating niya tumul tutulong niya, tutulong, tutulong siya na sana agad eh.
Uy.
O sige na, sige na. Tapusin nyo na yan. Ano, kailangan nyo pa ba ng tulong?
Di, kaya na namin to, Insay.
Hindi, kaya na namin. Kaya namin, Hepe, no?
O sige na, ta taas na ako ha. Eh, baka maano din ako, masinat din ako. Sige, Hepe, salamat sa tulong mo ha.
G. Ba't pinagtanggol naman yun?
Uy. G, hayaan mo, G. Ayoko lang ng gulo. Hayaan mo na yun. Eh, ah, tsaka ano niya naman yun, kuya niya naman yun.
Sige na, tapusin na natin yan.
Tsaka malay mo, isang araw makuha ko din loob ng kuya niya, di ba? O, o sige, tara.
Di, tapusin mo na natin yan.